Paalam ka na sa sasakyan mo mamaya.
Mamaya kunin ko yung mga gamit.
Yan, tinitingnan-tingnan ni Mahal na Reyna yung kanyang sasakyan, no? Kasi kukunin na ng ano, yung pick and pull bukas. Tapos mamaya-maya ng konti, pagdating namin galing grocery, lilinisin na natin yan. Tatanggalin na natin yung mga dapat tanggalin. Kasi ano, gusto nung ano, pati yung plate number tatanggalin na rin kasi gusto nung ano, nung uh, pick and pull. Pag kinuha nila, maayos na. Wala nang plate number, kailangan na lang ipakita yung registration. Ayos na para ready to go, para hindi na sila tumagal ito, ready to go na. Mga lagayan dyan, yan. At tayo ikakain muna sa Boston Pizza. Kasama si Mahal na Reyna. Nako, medyo makulimlim ang panahon natin ngayon. Pero hindi naman sa sobrang dilim talaga kasi may mga kulay blue-blue na langit doon banda, oh. Yan, pero makulimlim ano. Aray ko po ang, ang sikip. Yan, nako po, Panginoon, magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano. At nakasuot na naman tayo ng Oilers ngayon dahil go go Oilers. Parang tumalsik yung laway ko ah. <laughs> Wow, ang ganda naman ni Manny ni Mahal na Reyna, oh. Nabubulol ako ah.
Puro
Ang bihira, sandali lang, ayusin natin yung ating upuan. Ako naman talaga. Tingnan nyo naman yung pantalon ni Mahal na Reyna, oh.
nandyan yung ano eh.
Talaga namang style.
Wasak yan.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Walang pambili.
Talaga naman.
Sira-sira.
Pambihira talaga yung lumalabas ng beautiful ni Mahal na Reyna pagka lalo ng ganitong wala ng snow, no? Naka naman talaga naman.
O, tapos i-ano mo na si ano. Eto na.
Ano na naman yan?
O, greet mo daw si ano. Sa kanyang twenty-sixth birthday.
<laughs> Sinasabi ko na nga ba, si pambihira talaga to si Mahal na Reyna.
<laughs> Eh, may message ako, sabi,
Napakagaling talaga pagka mayroong mga pabor. O ano na naman yan?
pabor.
Sino na naman nag-message sa'yo?
Sa akin ba pabor yan?
Ay, shoutout kay Aaron Justin Payumo. Happy belated happy birthday, twenty-six years old.
twenty-sixth birthday. Noong April four pa siya.
Noong April, April ano?
four.
Oh, tagal na niyan. <laughs> Yan, shoutout Aaron. Tsaka shoutout po sa inyong lahat. Thank you. O ano pa, buti naman eh.
Ah, yan, nag-greet ko na.
Uh, ganda na ng suot mo ngayon ha. Talaga namang lumalabas ng beautiful natin ha.
O, taga ano siya, taga Baltimore,
Meron pa? Baltimore. Oh, oh, mga Baltimore yan. Baltimore, U Maryland, U S A.
Maryland.
Yan, lahat ng mga taga-kababayan natin, Baltimore, Maryland, U S A. Shoutout po sa inyo lahat. At syempre lahat ng mga nakatira sa U S A, America, America. Yan. Hmm, tuwan-tuwa mo ka nga. <laughs> So tara, kakain muna tayo. Gutom, gutom lang, gutom lang siguro to kaya ganito ako, ano. Yan.
Ano, magtitingin ako ng ano pa.
Ha? Nang alin? Ano titingnan mo?
Magpapalit ako ng kama ko.
Naku, pambihira na naman talaga. Iba talaga.
Titingin, titingin, titingin pa lang.
Titingin lang, hindi bibili. Titingin lang kasi may balak palitan si Mahal na Reyna.
Oo.
Tapalitan yung kama namin. Sobrang laki kasi nung kama namin, king size.
Hindi ma kaya
Eh parang wala kasing espasyo na sa ano, na naubos na yung space ng kwarto namin. Kaya gusto niya, yung sakto lang siguro yung queen bed, yung sakto lang kaming dalawa.
puro kama na.
Para bang talagang nagkakadikitan kaming dalawa.
Ay, yung single, yung single na lang.
<laughs> Bihira.
Para ano.
Ano yun? Ikaw lang hihiga, hindi na ako.
Ay, pa pandarin mo na kasi hindi ko mag
Ang bihira ka na. O, sige na nga. Dahil sinabi.
pang single na lang.
<laughs>
Kita mo.
Tara naman, dito tayo. Dito na tayo sa ano, sa Northgate Boston Pizza. Para maiba naman mga kainags, ano? Tara ma.
Ano yung may package dun sa taas, oh.
Saan package sa taas?
Kunin mo.
<laughs> Anong package sa taas na naman sinasabi mo? Ang bihira. Ayan, ito, ito, ito. Dito tayo. Para maiba naman. Gusto nating orderin dito, ano, yung jambalaya.
Ay, yung susi ko.
Nari sa akin. Nasa akin susi mo.
Ano?
Kinakabahan ka? Dodoble lockdown ni Mahal na Reyna. Sigurista to si Mahal na Reyna eh.
Baka iniwan mo sa
So meron kasing nag-comment na, ah, uh, ay, hindi ba susi yan?
Hindi ko susi 'to.
Mali susi na ibigay ko. Susi ng truck yung ibigay ko ah. Ikaw na nga mahawak ng susi mo.
Wala, baka iniwan mo dito.
Dali, hindi ah, sa akin. Hawak ko ito. Nasa bulsa ko. Yan, kasi meron nagsabi, pag umalis daw tayo, automatic daw nagla-lock yan.
Kaya akin na yung susi sa'yo.
Eh alam niyo naman po si Mahal na Reyna, sigurista yan. Kahit na automatic nagla-lock yan, talagang gusto niya pa rin nakalock sigurado. Mahal na mahal niya yung kanyang kotse kasi syempre bago, ganyan talaga pag bago.
Kaya yun, ay malakas.
Yung bang na-lock mo na, babalikan mo pa para siguraduhin nakalock talaga.
Ay, sarado na.
Hindi sarado yung bukas na yan. Tara, halika rito. O, halika na, let's go.
Eleven.
Ayan, halika, halika. Halika rito. So, andito na kami sa loob ni Mahal na Reyna. Nag-ano kami ng ano, nag-order kami. Ang gusto namin orderin ay jambalaya. Paborito namin yan eh. Jambalaya. Pero half lang. Tsaka pizza bread, pit, ano, pizza bread na may bolognese sauce, meat sauce. Ah, naka-order ka na ba, ma? Order ka lang dyan. Akong bahala dyan. Sagot ko lahat yan. Tapos ikaw magbabayad. Yeah. <laughs> Hindi, hindi, hindi. Order ka lang, ma. Sabihin mo lang sa akin kung anong gusto mo. Yung ano mo, yung sasakyan mo, ma, yakapin mo na mamaya. <laughs> Kasi hindi mo na...
Nakailang ulit ka ng ano,
Oo nga, ibig sabihin yakapin mo na kasi baka makalimutan mo na naman.
Hindi.
Kaya inuulit-ulit ko.
Hindi, paulit-ulit ka daw talaga, sabi. Sabi ng ano mo, viewers mo, paulit-ulit ka daw.
Pagalitan na naman ako. Nang alin?
Eh, totoong paulit-ulit yan, parang sirang plaka yan. <laughs>
Pati ba naman ikaw? <laughs> Visit.
Hindi.
Nadali mo na naman ako doon, ha.
Yan si Inag.
<laughs> Bihira.
Yan si Inag.
O, may na. Kain na muna tayo.
Paulit-ulit.
<laughs>
Dugo-dugo na tenga ko dyan. Paulit-ulit.
Ang bihira.
Buti napansin nyo, no? Sabay ganun, no?
<laughs> Nakadali, nakabawi ah.
Buti napan-, buti napansin ng viewers na ano, paulit-ulit ka.
Nalin?
Eh, totoong paulit-ulit ka talaga.
Parang kailan lang, ano? So magti ten years na, ten years na sila Mahal na Reyna rito makinig sa May. May, kailan ba kayo dumating dito? May twenty-five yata, no? Basta ten years na ngayong year twenty twenty-five. Dumating kasi sila twenty fifteen May din. Naks, congratulations, ah. Bilis ang panahon.
Oo nga, no?
ten years.
ten years na kami. May, May in ano, twenty-one, twenty, twenty-two, ganun.
Nakamira. Parang gano'n, oh. Ganon. Bilis, no? Ganon kabilis ang panahon. Grabe.
Oo nga, dapat.
Ramdam.
Dapat pala may celebrate ngayon.
No, celebrate ka. Handa ka sa bahay.
Hindi, ikaw.
<laughs> Mahirap. Ito na, oh. Kain na tayo mga kainags, oh. Nako po, yung order ni Mahal na Reyna, ang sarap, oh. Maubos mo ba yan, ma? Ha? Alam ko naman, hindi mo maubos yan, eh. Yan, kain tayo. Nakaw. Ah.
Mhm. Mhm. Sarap. Ay, sarap. Busog, lusog. Tara ma. Panalo. Tara, para mayroon tayong ano. At maganda kasi yung busog tayo para may gana yung bunganga natin sa pagbububunganga. <laughs> Habang kakulitan natin si Mahal na Reyna.
Masakit balakang ko, shit.
Nako, ganyan talaga pag nagkakaedad na, sumasakit na kung ano-anong, especially yung balakang. Yan, siguro sa nature na rin ng trabaho ni Mahal na Reyna.
twelve hours ka ba naman nakatayo?
Ganun talaga sa restaurant, ganun talaga. Tapos busy pa, no? Pag nagtatrabaho sa restaurant. Pero kaya gusto ko siyan, gusto ko rin yung nagtatrabaho sa restaurant, yung busy.
Kabog.
Nag-i-enjoy ako. Kaysa yung walang customer, nakaka-bored, di ba?
One nineteenth Avenue, eastbound construction on the Yellowhead and one.
Nandito muna tayo sa ano, sa parking. Nandito tayo sa kung saan eh, nagpa-schedule ng masahe si Mahal na Reyna, no, kasi sumasakit na yung balakang. <laughs> Sabi ko talagang ganyan talaga pag nagkakaedad nga eh. Papaano lang siya, papa-massage buong katawan, katulad ng ginagawa natin. 'Di ba? Kailangan yan para mag-circulate ng maayos ang ating mga dugo sa ating katawan para bumalik sa kahit papaano sa magandang ayos at lukso ng ba yan? Kalimutan ko sabihin ko. Ito na pala si Mahal na Reyna eh. Ano?
Next Wednesday.
Oh, next Wednesday.
Fully book sila oh. one thirty.
Ah.
Sabi ko, pwede ba ngayon?
one thirty next Wednesday. <laughs> Yan, ayos. At least, at least kahit paano nakakuha ka ng ano, ng massage. Mamaya, mamaya sa bahay pag uwi natin, mamassage kita.
Massage may balakang. Masakit eh.
Oh, lalagyan ko ng ano, lagyan ko ng Efficascent oil, mamassage natin. Yan.
Ito may utot baho.
Huwag ka maingay, buwisit ka. <laughs> Hindi ko naman kasi alam na papasok ka darating.
Eh, bukas mo yung bintana. Ang baho. Ano?
Hindi ko naman kasi alam na darating ka kaagad eh. <laughs>
Baho.
Awi. Tuwan-tuwa pa sa katarantaduhan eh, no? Uy. <laughs>
Baho eh. I need to buy.
Tara, dito muna tayo sa ano, sa The Bricks. Kasi titingin nga tayo ng kama, no? Tsaka bed frame. Papalitan natin yung mga lumang uh, kama natin doon sa ano, sa bahay. Kasi yung ano, yung king size na tinutulugan namin ni Mahal na Reyna ngayon, nakuha namin yun sa ano, thrift shop, dinonate sa amin yun eh nung bagong dating kami rito sa Canada. Siguro ano, ano na yun, uh, ten years ago na, sampung taon na makalipas. 'Di ba? Ang bilis, no? Sampung taon na natin palang ginagamit yun. Ano na yun? Ah, uh, ay, ito pala, dito pala yun.
Ayan pala, oh.
May mga ano pala rito, no? May mga may mga display display na.
Siguro sila.
Dito rin natin, oh, dito rin tayo bumili ng sopa eh, yung leather na sopa.
Diyan din tayo bumili ng sopa na. Ayan na pala eh.
Ito, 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 dito. Ito pala, dito pa, oh.
Hindi, wala yung
Ayun, andun, andun yung kama sa dulo, ayun, oh. Ito mga kama, oh.
bed frame.
Ah, bed frame lang ba?
Bed frame tsaka kama.
So yung mga ano kasi, yung mga kama na gusto nang bilhin namin ni Mahal na Reyna, ganito lang, ganito kalaki, oh. Kasya na tayo nito.
Ito, ganito, ganito is
Kas kasya na kami rito, ganito. Queen size. Okay, ganito, oh. Ganito, ma.
Queen size, oh. Mga, mga ganito. Yan. Kasi yung king size sobrang laki, no?
Tara, tara.
Pero maganda sana yun. Sobrang laki kaya lang hindi masyado matakaw sa space. Hindi naman kasi ganun kalaki yung master bedroom natin, no? Sa bahay natin eh. Kasi yung bahay natin hindi naman mansion yun eh. <laughs> Sakto lang. Yan, ito yung mga upuan, no?
Ayun.
Ayun ma, leather, oh. Leather ito ma, leather. Bili ka naman rin upuan, ayun, oh. Ito, leather, oh. Ito ma, oh, sa bahay natin, oh. Yung leather ma, oh. Doon sa ano, sa, sa sala sa taas. Sakto lang to.
Pangangat na mga
Hindi naman ngangatin ng aso na yan kasi kaya lang naman nginangat-ngat ng aso yon kasi ganito tela. Gustong gusto nilang ngat-ngatin.
one thousand.
Ayan, oh.
one thousand four.
Dalawa yan, oh. Kita mo. So yun, oh, mga kainags, ano. Okay rito. Ito, pero sabi ko nga kay mahal na rin na pag bibili siya ng mga sopa, yung mga leather na. Ito leather to eh.
Balik mo na lang yung leather na binili ko dun.
Ha?
Yung leather, panik na.
Hindi, sa pangtaas yun eh.
Tara, tara, tara. Hindi yan ang ano ko pa.
Oh. Hindi ba yung priority mo? Sige, next time yan na lang.
Hindi pa yan ang priority.
Tara. <laughs> Hindi, kama yung priority ni mahal na reyna talaga eh. Ayan, ganito lang sana mga kainags, ano. Ganito lang yung hinahanap ni mahal na reyna. Medyo hindi matakaw sa space. Kasya naman kaming dalawa dyan eh. Ano mo? Ito kasi ganito yung kama namin ni mahal na reyna. King size. Sobrang laki. Lapad. Pero masarap sana to. Maganda sana to kasi maluwag yung ginagalawan namin. Kaya lang yung space kasi.
Ito na lang.
Ano ma?
Pink.
Pink?
Ito oh.
Ito yung gusto mong maging bed frame?
three hundred ninety-nine. Lahat to.
Sige, ikaw bahala ka.
Tapos ito, magkano to?
Price to clear. Queen mattress two forty-eight.
Ito, pwede na to. Pwede na to.
Ikaw bahala ka.
Diba? Ito mo, oh, three ninety-nine.
Hmm. So meron nang nakitang bed frame si mahal na reyna mga kainags. Ano ito? Yan. Bali six hundred no. Tapos parang leather pa yata to ah. Oh, leather nga oh.
Pwede na yan.
Leather ano?
Yan.
Gusto mo na? So yan, balak kong kunin ni mahal na reyna to. Tatanong na tayo kung magkano, ah, kung saan kukunin. Yung frame doon, nakuha na namin ni Mahal na Reyna, babayaran na lang namin. Tapos sa uh, maghahanap na lang si Mahal na Reyna dito ng ano, ng mattress, queen mattress, para isang bitbitan na lang. Maghanap ka naman ha. Bahala ka, basta ako eh sasampa lang natin sa truck natin mamaya pag kinuha natin. So meron kami nakita rito mga kainags, ano ito. Barcelona yung tatak niya. Tapos uh, yung sabi, sabi nila seven fifty-nine daw, pero nag-sale three seventy-nine. Pero mukhang okay naman eh. Oh. Maganda. Tsaka yung Barcelona, Barcelona ng tatak, maganda naman yan eh. Okay na yan. So bahala na si Mahal na Reyna dyan. Ano ma?
Oh, sopa. Naka, mukhang bibili ka na rin ng sopa.
Hindi ah, sabihan ko lang.
<laughs> O, tara, sabihin na natin doon na yun ang gusto mo. Halika na. Punta na tayo doon para isang bitbitan na lang.
Baka meron siya dyan. Baka meron siya dyan na ano.
Oh, para isang bitbitan na lang.
Tapos balikan na lang natin para ano.
Oh, sige, sige.
Babalik, kukunin ko lang yung cash ko.
Kunin na rin natin ngayon.
Kukunin ko yung cash ko doon.
Oh, sige. Naka naman talaga. Cash, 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 pang cash, cash daw. Huh?
Thousand. Mahal mo.
two thousand? Hindi wag yung presyong tingnan mo, sabi. Pero okay dito. How much, how much the, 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 the mattress?
This one?
Yeah.
Um, first, before we get to that.
Ganda. Kaya so nagbago na yung isip ni Mahal na Reyna. Ito na lang doon kukunin natin, ano. seven hundred. Nag-sale siya. Mas okay ito kasi hindi siya ganong katigas. Ay, hindi siya ganong katigas, hindi siya ganong kalambot. Ah, sarap. Perfect na perfect. Saktong-sakto. Komportable yung likod natin, katawan. So yan mga kainags, ano, nabayaran na, na namin yung in-order ni Mahal na Reyna. At pipick upin na lang natin doon sa warehouse nila. Yun, ayos na. Naka naman ta. Sarap matulog nito. So ayan na, ayan na yung mga binibenta, no.
Yung susi ko nasa iyo.
Nasa akin, nasa akin yung susi mo. Ayan o, nandito lang pagka summer talaga, pagka wala ng snow, dito lang nila nilalagay yan para yung mga dumadaan dito, napapansin yan, makikita. At saka dito, halimbawa meron ka nang nagustuhan dito, halimbawa gusto mo na to, ito na yun mismo, hindi mo na kukunin sa warehouse nila. Kasi ito yung mga nakasale dito, yung nilalabas nila.
Sana kasi na lang.
<laughs> So yung una natin nakitang kutsyon kasi kanina, medyo hindi maganda yung quality nun eh. At saka yung gusto kasi namin ni Mahal na Reyna, ayaw namin yung sobrang lambot naman, ayaw rin namin ng malambot, yung sakto lang ang lambot. Pero medyo hard, yung hindi ka mahihirapang gumalaw pag natutulog ka. Kasi pagka sobrang lambot ng kama mo, parang hirap gumalaw, di ba? Hindi ka tulad ng medyo matigas-tigas ng konti na medyo malambot. Panalong panalo lang, swabing-swabe. Saktong-sakto. Yeah. Open sesame. Yun. Sarap talaga ng ano, no? Bagong sasakyan, ano? Ay, yan. Naku po, dahan-dahan lang sa pagsaradot.
Yan, kunin na natin pera. Gagalit.
<laughs> Magagalit ang may-ari. Bagong-bago. <laughs> Let's go. Alright. Hindi pa naman namin na kukunin ngayon yung bed frame tsaka yung kutsyon.
Hindi pa rin.
Bali, bukas pa yung frame.
Tatawag pa sila.
Pero yung kutsyon, mga two to three days pa bago natin makuha yung kutsyon doon sa warehouse nila. Kasi wala pa yatang stock ngayon, parating pa lang. Ayos. No.
Ayos, tara na. Kunin ko na yung cash cash sa cash cash.
O, tara tara. <laughs> May kukunin muna si Mahal na Reyna doon sa kanyang bolt.
Bolts.
Caja de hierro. Yeah. Na walang kandado. <laughs> Ay, maganda to ma. Ito maganda to ma. Oh. Kasi meron tayo doon sa sala. Balak din bumili ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano.
Yung mumurahin lang.
Ganito. Oh, maganda yan, ano?
Ito sa baba na.
Oh, sa baba. Pwede sa baba. Kasi yung mga lagayan ng T V namin sa sala, <laughs> mga ano lang yan, eh, mga galing sa, sa thrift shop. Mga nabili lang namin sa thrift shop yun. Yung iba donate nga lang.
O kaya ito oh.
Ito, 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 ito. Ang ganda. Tapos yung T V. Actually, may T V na tayo eh. Yung kailangan na lang natin yung ganito.
Yan.
Sige.
Next time na lang.
Sige, next time, next time. Importante may next time. Oy, sinigang! Ano to? Pang spaghetti yata to o ano ma? Ano niluto mo ma? Nako! Luto si mahal na reyna oh. Nako po, Panginoon. Yan, maraming maraming salamat sa panood mga kainags. Ano, don't forget to subscribe, click the like button, leave your message at maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.